Dito sa bayan ng Bulacan, Bulacan, tinuruan natin mga kaamag ang nagkakaisang kalalakihan, Samahan ng Nagkakaisang Kalalakihan sa Bulacan Incorporated, na kung papaano ang magpatubo ng kabute sa pamamagitan ng pag-invite sa atin ng Department of Trade Industry mga kaamag. Ibinahagi natin sa kanila ang ating kaalaman pagdating sa pagpapatubo ng kabute at kung papaano gumawa ng binhi ng kabute magmula sa mother culture at bago ito maging ganap na white oyster mushroom mga kaamag. Sa awa ng Diyos mga kaamag, ang ibinigay nating training ay successful na nagagamit nila sa ngayon na kung papaano sila mag-produce ng white oyster mushroom. Alright? Isa lamang ito sa mga kaganapan dito sa Bulacan, Bulacan. Mga samahan ng kalalakihan na pumasok sa larangan ng mushroom industry. Alright? Para sa mga beginner, ang kabute ay isang uri ng amag na tumutubo at lumalaki sa mga nabubulok na organikong bagay. Ito ay nakakain at mayaman sa mga bitamina at mineral tulad ng essential amino acid, fats, carbohydrates, fiber, protein, calcium, at marami pang iba. Sa pag-aalaga ng kabute, kinakailangan mo dito ng isang sakong pasensya, mga kaamag. Kaya kung nasabi yan, syempre, dito ay marami kang pagdadaan ng mga trial and error. Hindi mawawala yan na makakaranas tayo ng mga contamination sa ating production. Sa pagpapatubo ng kabute ay hindi natin ito basta-basta pwedeng iwan. Dito ay para kang merong isang alagang bata na kinakailangan lagi natin tinitingnan ang kondisyon ng ating pinapatubong kabute. Kung ito ba ay tama, ito ba ay na-apply natin ng tamang humidity at nararamdaman ba niya yung tamang temperatura at meron ba siyang tamang oxygen at iba pang mga bagay na dapat nating bantayan sa loob ng ating growing house mga kaamag. Alright?
Ay, nagbabasa ang ating mga growing house. Ayan, babasahin po natin yung mga jute sack. Basahin po natin yan. Para po ma-maintain po natin yung temperature sa loob ng ating growing house. Ibabasa po natin yung ating fruiting bag. At ilalagyan po natin ng moisture dahil sobrang init. Ayan mga kamis mushrooman. Ganyan lang po kadali. Alright! Yeah, boy!
Yeah.